Parang gold to ah.
Salamat naman kung gold yan. Isa po ako nangangalakal po. Nakuha ko po doon sa kalakal ko.
Nakuha.
Opo, napulot ko po.
Wow.
Pwede ko pa ba makikita ng limang libo yan, boss?
Limang libo? Sa tingin ko, it's much more than that. Magandang, magandang araw, Nay.
Isang araw ay may isang matandang babae na nagngangalang Aling Gemma ang bumisita sa shop ni Boss Toyo.
Magandang tanghali po, Boss Toyo.
Ano ba pangalan nyo?
Si Gemma po.
Si Aling Gemma na isang mangangalakal ng basura ay sinadyang puntahan si Boss Toyo upang ipakita ang dala niyang
Ano po sadya nyo po dito?
Boss Toyo, tutulong po sana ako sa inyo, boss.
barya na sa tingin niya ay di umano'y isang gold coin at medyo naiiyak pa nga ang matanda habang iniaabot ito kay Boss Toyo.
Kasi sabi po ng anak ko nga daw po, mabenta ko po sa inyo.
Napag-alaman na isa palang African gold coin ang dala ni Aling Gemma. Nagtataka si Boss Toyo kung paano nagkaroon ng ganong barya ang matanda at ibinebenta lamang ito sa halagang limang libo, pero diskumpiyado si Boss na ganun lang ang presyo ni Aling Gemma. Ayon sa kwento ng matanda, ang ginintuang barya ay kanyang napulot habang nangangalakal ng basura. Sa una ay hindi siya nakakatiyak na gold coin ang napulot niya. Kaya nagpasya ang matanda na puntahan si Boss Toyo upang malaman kung may halaga nga ba ang napulot na barya.
Kung fine gold to, it's much more than that sa hinihingi nyo.
Upang makatiyak, pinatawag ni Boss Toyo ang kaibigan niyang eksperto pagdating sa mga barya at pinasuri ang African gold coin kung legit nga ba o peke. Ano kaya magiging hatol ni coin expert?
Ito ay isang Krugerrand, South Africa na gold coin.
Krugerrand.
Ayon kay expert, ang Krugerrand o South African gold coin ay ginawa noong nineteen fifties para i-promote ang ginto, pati ang mismong gold mint ng bansa. At dahil isa itong common gold coin, ay wala itong sinusunod na monetary value. Bagkus ay nakadepende lang ang value sa presyo ng ginto sa pandaigdigang merkado.
Oh, ganda-ganda to, Nay, ah.
Mm.
Ha? Ha? Sobrang.
Magkano yung price?
Ha?
Magkano yung price?
Ayoko muna sabihin.
Ah, okay.
Okay, sige. Di natin sabihin kung magkano niya lang binibenta.
<laughs> Ah, sige.
Hindi muna in-spoil ni Boss Toyo si coin expert sa kung magkano ang paunang presyo ni nanay. Magkano naman kaya ang halaga ng gold coin?
We're getting there. We're getting there.
So,
So, kung sa thirty-three grams,
sa thirty-three gram, thirty-three, alas thirty-four na, oh, thirty-three point
thirty-four. Parang thirty-three point nine eh.
so magkano?
nine grams.
At ito na ang pinakaabangan ni nanay, kung makakajackpot pa siya sa napulot niyang ginintuang barya.
Roughly, in peso terms, between, ano, ah, hindi ko, hindi ko, ano, top of my mind lang, ah, yung last na chinek ko yung gold value, siguro between one hundred K to one hundred ten K.
one hundred K! one hundred K!
Halos mapalundag sa labis na kasiyahan si Nanay Gemma nang malamang tumataginting na one hundred thousand pesos ang halaga ng gold coin.
one hundred K bentahan ba yon?
Ah, ano na yan, yung pag, pag binenta mo sa gold value, ibig sabihin, kahit sino, pwede bumili sa'yo ng ganon, presyo.
Okay, so kailangan may kita ko.
Pero, siyempre, may shop ka, pwede mo pa siyang taasan.
Pero,
Maging si Boss Toyo ay hindi makapaniwala sa siniwalat ni Coin Expert, lalo na nung malaman na pwede niyang ipagbili ang gold coin ng mas mataas pa sa one hundred K. Kaya ang tanong, sa magkanong halaga bibilhin ni Boss Toyo ang barya?
Siya.
Magkano mo ito ulit binibenta?
Akala ko po, sir, hanggang limang libo lang.
Ah! Babayaran ko na six thousand! Wow!
Jackpot!
Pwede na ba eighty thousand, Sir Angelo, sa tingin mo?
Mura.
Mura. Sige, ninety thousand.
Biglang napaisip ng malalim si nanay nang alokin siya ng ninety thousand. Sapat na kaya para sa kanya ang perang yon?
Sir, ah, sasabihin ko lang sa inyo kung gusto ko pong magkaroon ng puhunan para makapagsimula po ako makapagtinda uli.
Hmm.
Ah. O sige, huwag na natin tawaran. one hundred thousand pesos! Maraming maraming salamat.
Sa huli ay nabili ni Boss Toyo sa presyong one hundred thousand ang gold coin at kinamayan si Aling Gemma.
Sana makatulong. Oo.
Sobrang saya ng matanda at may pera siyang maiuwi.
Akin na tong gold coins. Alright?
At si Boss Toyo naman ay may gold coin. Totoo talaga ang kasabihan na may pera sa basura.